Gusto mo makipaglaro? Oo, ah, gustong gusto ko. O sige, tara, pasok tayo sa bahay namin.
Hoy, Shane, gabi na! Bakit hindi ko lumalabas?
Maglalaro kami ni Saysay, ate.
Hindi! Huwag ka makikipaglaro sa kapatid ko! Doon ka sa ibang bata makipaglaro! Labayan mo yung kapatid ko!
Gusto ko po sa kanya makipaglaro.
Huwag mo hawakan yung kapatid ko! Doon ka sa iba! Huwag dito! Pero pumasok ka na sa loob! Huwag ka nang pupunta dito, ha? Huwag bata ka, nakikipaglaro ka sa batang yun.
Oh.
Simula ngayon, huwag ka na makikipaglaro doon, ha? Ayoko na makita makikipaglaro ka pa doon.
Anong nangyari sa'yo? Ba't high blood ka na naman?
Ito kasing kapatid ko, eh.
Ano?
Nakikipaglaro dun sa anak ng mangkukulam.
O, ano ngayon?
Eh, baka mamaya makulam siya, eh.
Hindi naman siguro.
Mag-iingat lang ako.
O sige na. Late na rin, kailangan ko na umuwi. Basta, di ba may napag-usapan tayo na may date tayo bukas? Sa Lakeshore.
Sige, basta libre mo.
Sige, sama ko rin yung kapatid mo na.
Sige.
Ano? Alis na ako ah.
G, sige.
Alis na ako na.
Ingat.
Kiss mo na ako.
Anong kiss? Di pa nga tayo naghihingi ka agad ng kiss?
Grabe ko naman. Sige na, isa lang.
Ay, ayoko.
Isa lang, bilisan mo na.
Ayoko.
Para lang ano, safety, ganun. Sige na.
Safety, safety.
Sige na.
Ayoko.
Sige na.
Ayoko.
Tagal naman, sige na.
Ayoko nga.
Kiss na!
Ay, ayoko.
Saan na? Yun na yun? Yun to, ba't ang bilis? Ba't ang bilis naman?
Pwede na yun. Umuwi ka na. Umuwi ka na.
Ba't ang bilis?
Umuwi ka na. Pwede na yun.
Dapat yung matagal naman!
Ay, hindi. Ang arte-arte mo. Kinis ka naman.
Ano ba yan?
Ikaw huwag ka na makikipaglaro doon. Huwag ka tawa-tawa dyan. Hay, buti na lang andito na siya. Ba't nandito to?
Ready na ba kayo?
Oo, ready na kami ni Shane.
Oh, ready na pala kayo. Tara na.
Wait lang, tatawagin ko lang siya, ah.
Baka, baka, baka tawag ko yung manika na yan.
Hindi ko nga alam eh, bakit nandito to eh. Wait lang.
Sige, hindi ko na lang kayo dito ah.
Sige.
Okay.
Hoy, Shane! Ano ba yan? Ang tagal-tagal mo!
Wait lang ate, nagliliptin pa ako eh.
May palipted-lipted ka pang nalalaman. Ng bata nga ako, hindi naman ako naggaganyan eh.
Kaya ang pangit mo nung bata ka eh.
Ano sabi mo, ha?
Joke lang ate!
Pag ako nabwisit sa'yo, di na kita isasama. Iwan kita dito.
Sorry ate, tara na kasi.
Tara na, patay mo na yung T V.
Ay, tagal naman.
Ay! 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 Ano yun?
Tara, Shane!
Si ate, atat na atat makipag-date kay Kuya Jepoy.
Hindi ah! Gusto ko lang umalis na.
Pati mo kasi sagutin si Kuya Jepoy.
Naman! Buti naman, nababas na kayo. Tagal-tagal nyo.
Ito eh, ang tagal-tagal. Buti nahiram mo yung kotse ng daddy mo.
Ah, uh, about that, medyo may problem kaya <laughs> uh,
Ano, hindi ka nagpaalam?
hindi, kasi ano naman eh, umalis kasi sila kagad, kaya hindi ako nakapagpaalam, wala naman sila sa bahay eh.
Loko ka, bad yun.
Nag-chat naman ako sa kanila, kasi walang di pa nila na, ano, na nakikita ata.
Bad ka pa rin. Bad ka.
Ate, ginawa, ginawa niya naman yun para sa'yo eh.
Kaya nga, lalabas kita eh. Yee! Lalabas kita. Yee!
<laughs>
Ibig kambing. Sagutin mo na kasi ako.
Oo nga ate, sagutin mo na si Kuya Jepoy.
Bakit? May sinabi ba ako?
Wala, pero sagutin mo na ako.
Yay! Excited na ako!
Basta, libre mo ha?
Oo nga. Excited, excited kapatid mo. Tara na.
<laughs>
Ito ba yung entrance? Tuwang-tuwa na yung kapatid mo, oh.
Wow! Ang ganda!
Oo naman. Kasing ganda ng ate mo.
Eh!
<laughs>
Nambola ka pa.
Ate, pwede ba swimming dito?
Ay, hindi! Pag nag-swimming ka dyan, di ka na makakaahon.
Oh?
Puro putek yan, no?
Sayang naman!
Man-made lang yan.
Baho niyan eh.
<laughs> Diba kasi nito?
Ang ganda!
<laughs> Kasi oh.
Jepoy, may sabihin ako sa'yo.
Ano?
Tayo na, sinasagot na kita.
Ha?
Sabi ko tayo na, sinasagot na kita. Bingi ka ba?
Ano? Ano sabi mo? Ano sabi mo?
Sinasagot na kita!
Ay!
Sige nga, kiss mo ako kung totoo.
Uy, hindi.
Sige na!
May mga tao.
Sige na! Sige na, oh. <laughs>
Salamat, Jeffrey, ah.
Para saan?
Kasi nilibre mo kami dito.
Wala, yun ano ka ba? At least, di ba memorable yung first date natin dito? <laughs> Kapag hindi tayo, maalala natin kung paano mo ako sinagot, ganyan.
Ate, kuya, doon naman tayo!
Saan?
Tara, doon, tara!
Saan?
Doon tayo doon.
Ano?
Oh, dahan-dahan na.
Wala naman.
Ano? Asan na yung batang babae? Nasagasaan mo ba?
Wala man eh. Wala man ako makita doon kahit ano.
Eh, di ba mayroong batang babae kanina nakaputi?
Oo nga, pero nung lumabas ako, wala naman. Tumingin ako sa paligid, wala talaga. Teka. Si Sheena saan?
Nasa likod.
Ano nga sa likod, wala ako.
Simula ngayon, habang buhay tayo maglalaro. Sige. Langit, lupa, impyerno, in, in, impyerno.